Hi, Boss Toyo.
Yes, Sir Stally.
Oh. Tatanong ko lang kung ano sasakyan mo, pare.
Sasakyan ko ngayon, ang S U V.
Mm.
Yan, uh, L C three hundred.
Oo. Oo. Magkano bili mo ron?
Uh, di ko natanda eh. Parang five point eight ata yun.
Mm.
Parang mga gano'n.
Oo. Magkano pag-gas mo sa isang buwan? O sa isang linggo?
Yun ang hindi ko nasusubaybayan kung magkano yung ginagamit ko na gas dun sa car.
Mm.
Pero ngayon yung lagi kong dala yung uh, niregalo sa akin ng birthday ko, yung G W M Tank three hundred.
Mm.
Yan, lagi kong dala yan.
Oo.
Binigay sa akin ng G W M. So, mas efficient siya sa travel, mas uh, matipid yung gas, tapos mas maliit, pero yung comfort nung sasakyan, very comfort.
Mm. Mm. Mm.
Yan. Tapos meron din akong Raptor na naka pang show, yung naka-lip na four inch tapos naka-chrome yun.
Mm.
Isa yun sa pinaka maganda na sasakyan na paborito ko.